Saan kaya, saan kaya yung ano, nagtitinda dito sa sakyan ganun? Dami binibenta, gaganda eh, mga quality. Tao po.
Uy, boss.
Ay sir.
Ikaw pala yun? Yung kuha sa sakyan?
Opo, ako, ako na nag-chat ka sa messenger nyo.
Oo, oh, ikaw yun. Oh.
Oh, sakyan. Raptor.
Oh, yung Raptors twenty twenty-four.
Oh.
Bago labas yan.
Sige sir. Pwede check ko sir.
Oh, sige, pasok ka. Wait lang.
Paikot-ikot pa ako sir. Ang layo pa ng bahay nyo.
Eh, saan ka ba galing?
Sa Cavite pa ako eh.
Cavite ka pa. Naku, layo mo, nakarating ka dito sa Pangasinan, ah. O, yung kamay mo, baka maipit kasi original tong gate namin eh.
Kaya nga eh. Ay, sorry sir.
Pasok ka, pasok ka.
Ayun. Kasi ang dami yung nabebenta na gaganda eh. Mga quality yung ano nyo, gamit nyo rito no.
Oo, eh, eto, quality quality to. Talaga magugustuhan mo to. twenty twenty-four model to.
Ayun, ayun, yan yung mga favorite ko sir, yung mga ganyang ano, model. Ano ba?
Saan mo, na, saan mo nakita tong ano ko?
Yung page, yung sa ano sir, di ba natitinda kayo sa TikTok, nakikita ko kayo doon.
Oo, sa TikTok, sa TikTok, sa TikTok. Oo.
Oh, gaganda ng mga ano, ano nyo, yung mga pinopost nila, dami dumadayo dito eh no.
Yung, oo. Tama-tama, ikaw yung natay ko, ikaw, ikaw yung nag-chat ka.
Ako yung nasa page oh.
Oo. Tika.
Oh, but, buti na lang ano, ako lang mag-isa ngayon rito ah.
Ay, tama-tama.
Ay, buti na lang.
Halika dito. Oo, halika dito.
Ang dami nang, ang dami nakatira dito sir ah. Parang ito nag, ah, ito rin yung mga customer mo.
Dami dito kasi ano, oo, yung mga customer ko nagdito, nag malalayo, na, nakuha na nila pero pinaghanda ko talaga baka kasi hindi ka makakarating na ma makauwi maaga.
Nakitulog muna rito, malalayo. Ah, dito, patulog dito.
Pwede pwede matulog dito.
Mm-hmm. May arkila din yan.
Wala na, ililibre ko na sa'yo yan.
Ay, libre lang. Basta bumili ng gamit mo.
Basta importante mabili mo to.
Hmm. Sa'yo Raptor niya, sir.
Yung Raptors twenty, ito.
Uy, Raptor ba yan?
Raptors to. Raptors twenty twenty, twenty twenty-four to.
Hindi, di ba luma to, sir?
Ay, bagong-bago yan. Diba?
Kinakalawang eh.
Hindi ah. Ganyan talaga yan.
Ah, style.
Style niyan, design niya lang yan.
Ah, hmm.
Tsaka maganda to. Oh.
Ay, ay, may, may ano sa likod din ah.
Oh. Eh, at yung lagay nito yung ano.
Kung ano. Ay, pambata pag ano, pwede ipasok dyan, oh.
Hindi, ano to?
Ano pa saan niya, sir?
Ano to, yung compartment.
Ang compartment.
Oh.
Oh, ganda ng compartment niyo, no?
Pwede, ano yun eh, ah. Pag ganun ikot yan.
Ano model yan, sir? Yung ano, Raptor na yan?
twenty twenty-four.
twenty twenty-four. Wala kasi, di, di kasi ako maalam sa sasakyan eh.
Oh. twenty twenty-four to. Tsaka maganda to.
Hmm, bagong-bago yan.
Bagong-bago to. Tsaka ito, may, may free ka ng ano, kulungan ng pusa. May alaga ka bang pusa?
Wala nga eh. Pero, pero sir, di, di kasi ako maalam sa sasakyan eh. Kung Raptor ba yan o ano eh.
Raptors to.
Raptors yan?
Raptors to.
Ganda eh, no?
Ganda yan.
Bago. Bagong-bago para sa akin yan kasi.
Yung, ito yung nakita mo sa pinost ko, yung kulay blue.
Ah, yung kulay blue na Raptor, yan yun.
Oh, binago ko lang, binago ko lang paint ko, ginawa ko, kinulayan ko ngayon.
Kinulayan mo lang.
Kulay blue.
Hey, ikot mo ako sir kung ano ang mga ano dyan.
Ano? Ito.
Kung ano mga nagmalaki niya ng sasakyan nyo.
Yan. Ito, mags na ito.
Uy, ganda oh.
Binili ko to fifty thousand.
Uy, mahal yan ah.
Yamaha yung tatak niyan.
Uy, bigatin nga yan oh.
Oo, tsaka yung gulong niyan, pag ano yan, pambundok talaga yan.
Galing. Ang ganda. Sobrang tigas, sobrang tigas eh no.
Oo, pambundok talaga yan.
Hmm? Hindi mabubutas yan oh, kahit ano yan.
Ay, hindi mabubutas yan kahit idaan mo sa pako.
Tama-tama pala dating ko sir ah. Kasi nakikita ko mga TikTok nyo, ang gaganda ng mga pinopost mo dun eh.
Oh, magaganda talaga. Ay, wait lang.
Mada, ba't iba yung mga pinopost mo, mga kaldero, mga ganun, mga bato, mga ganun.
Hindi kasi yun talaga yung binibenta ko, yung mga ganun. Tsaka ang dami bumibili nun. Mga sinasanla ko.
Ang dami.
Ito ngayon, be- benta na talaga to ngayon.
Hmm. Oh, benta na yan.
Benta hindi na sanla.
Then, dami nagchat-chat sa'yo sir na kukunin to.
Ang dami. Dami nagchat dito kasi ikaw yung unang-una. May nagchat mga sampu pa sila eh. Parating.
Ay, pambira ko. Eh, kukunin ko agad yan.
Pero ngayon kung makukuha mo ngayon to, makukuha mo to kaagad.
Oh, kukunin ko agad yan, sir. Sir, ikutin ko lang ha, kasi ang ganda eh.
Ganda yan.
Oh.
Solid yan.
Ay, mga ano yun, oh.
Oo. Yung plaka niyan, hindi pa na...
Bagong bago. Pati ilaw, oh. Ganda ng ilaw niyo, ano.
Oo.
Hmm.
Yung plaka na ito, hindi pa nakukuha.
Ah, di pa nakuha.
Oo. For registration pala ito.
Pero ayos naman yun, eh.
Oo, ayos to.
Eh, te, ilang, ilang years yung registration yan, sir?
Ha?
Ilang years registration yan?
three years na to. three years, three years.
Grabe, bagong-bago kasi, no?
Oh, bagong-bago. Tingnan mo to.
Patingan yung ano, sir.
Yung makina.
Di, di kasi malam sa sasakyan, sir, kung Raptor ba daw talaga o ano eh.
Raptors to.
Oh, bagong Raptor siguro to, no? Ay, ganda ng makina, no?
Yung makina niyan. Yung...
Ay, hindi. Sir, ganyan man. Di ba kalawangin yung makina, yung ano yan?
Hindi. Maganda talaga makina niyan.
Ay, di tumba.
Ma...
Walang ano, sir, yung, yung kawayan na.
Ha? Eh, hindi na.
Kawayan ba yun? Tawag doon?
Hindi, hindi, ano yan, stick. Ganyan na yun, oh, diretso na yan, ganyan.
Stick?
Hindi mo na kailangan yung pag ganyan.
Ah, ah, diretso.
Kasi kapag may stick, may tendency babagsak sa yun.
Ay, astig yun. Ay, mahirap pa, ma'am. Ay, ah, pag nag-ayos na ganito, gaganon pa ulo mo eh, no?
Oo. Ituturo ko lang sa ito mga toolbox.
Ay, sige, sir.
Ito, toolbox.
Uy, ganda ng toolbox niya na.
Ah, maganda toolbox niyan.
Ay, bagong-bago Raptor ngayon, no?
Raptors to. Tsaka, tsaka yung langis nito.
Grabe, ang ganda. Hmm.
Tignan mo yung langis nito. Maganda yan. Ano yan, full pack pa yan.
Ay, grabe. Parang, kasi, parang putol, sir, ah.
Ha? Hindi, ganyan talaga yan.
Hindi ba putol yan? Ah, hindi putol yan?
Hindi.
Ay, ganyan mga bagong, mga model, bagong, bagong model ngayon, no?
Tama. Bagong model niya, twenty twenty-four yan.
Ganda eh, no?
Kung kaya mo bilhin yan.
Ito, sir, wala bang problema yan? Parang alambre lang ito, eh.
Walang problema to. Kaya mo, hindi, ano yan talaga nilak yan.
Lalak yan?
Design lang yan.
Ah, design.
Oo. Kasi pag yan pag-andar.
Parang ano siya, no? Yung vintage ganun.
Vintage yan. Tsaka, ito na yung susi niyan.
Ganda eh, no? Angas. Ay, ganda ng susi niya na.
Oo.
Maandar yan, sir.
Mandar to.
Hmm, kaso, di, tulak mo na bago andar.
Kaso ang problema, tulak mo na bago andar.
Ay, ganda. Yun yung hanap ko, sir, yung mga ganun.
Oo. Tsaka maganda to.
Grabe. Mag-vintage kasi, eh, no? Pag vintage.
Vintage kasi to, basta-basta. Tsaka twenty twenty-four model to.
Oh. Ang tibay yan, sir. Kahit kalawang, eh, no?
Oo. Hindi, ano yan.
Perfect yun, ah.
Ganyan lang talaga yan kasi na-stuck eh.
Ay, stock. Hmm.
Eh, baka, parang ayaw mo atang kunin.
Pero twenty twenty, di, di, kukunin ko yan, sir.
May sampu pa parating.
Kasi, la, galing po ako.
Kaya ni-ready ko yung mga tent na yan kasi baka di sila makauwi kasi nagko-commute yung mga yan.
Ay, oh, tulog muna sila.
Ikaw nag-commute ka lang, di ba?
Bait niyo pala, sir. Oo, commute lang ako.
O kaya ni-ready ko yan para pag di, in case lang di, hindi makauwi, pa, ano ko sila kasi
Ah, sipag niyo pala. Bait niyo pala, sir. Bait niyo, no? Sir, sir, kita ko si yung followers niyo sa page, mga three million. Tapos mga binibenta niyo, mga bato.
three minutes.
Mga ganitong bato lang, sir. Oh. Ganito, mga ganitong bato, binibenta niyo.
Kasi ano yan, walang walang wala kang makita bato doon sa ibang lugar.
Ang mahal mga ganitong bato niyo. Free mo lang sa akin yan, sir. Sa ibang, iba, iba. Oo, sa Cavite.
Dito lang yan sa Pangasinan.
Walang, wala sa Cavite ito.
Wala sa Cavite to.
Ganyan butas, ikaw na gumagawa yan eh.
Cavite ka pa galing? Ang layo mo.
Oo, Cavite, layo nga eh.
Tas ilang hours yung biyahe mo dito? Nag-bus ka lang?
Nagbas lang ako eh. Mga, ay, uwi ko talaga yun, sir.
Tama-tama, pag uwi, pag nakuha mo to ngayon, may uwi mo na to ngayon.
Hmm. May bagong Raptor na ako.
Raptors yan.
Hmm.
Saka yung plaka niya nandito pala.
Pwede na.
Ay, wala pala yung plaka.
Wala.
Ano pa lang yan?
Ba, ay, ipapatid mo na, papalamove mo na lang.
Ipapahatid, ipapalalamove ko na kasi hanapin ko pa.
O, sige. Pa, ano, sir, eh, bay, di mo akong maandar, sir?
Ito yung primo. Gusto mo mag- wait lang ah. Ayusin ko lang to.
May mga sako pa, sir, ah. May mga bago kasi, yung mga ano.
Hindi, teddy bear. Teddy bear kasi yan. Design yan sa loob, eh, no?
Ah, ah, sa loob, sa loob.
No.
Ah, pag wala kang katabi, ganun.
Eh, i-free ko to dun sa kukuha sana mamaya.
Uy, ang angas. Uy, sayang.
Eh, paregalo nila sa girlfriend nila.
Ganda niyan.
Bagong-bago eh, no?
Oo nga, no. Gan Bango nga, no.
Oh, oh, bango niyan.
Okay na yun, sir. Ganda niyan.
Galing, ano yun eh, Saudi.
Saudi pa galing ah. Ganda eh, no?
So, wait lang. Susubukan natin ha.
Oh, sige sir. Umandar kaya yan, sir?
Ay, susi. Umandar to.
Hmm? Ay, <laughs> ang sir ah. Ibang tunog niya. Vintage na vintage eh, no?
Oo, kasi ba, pag, pag-start yan.
Oh. Ay, oo nga, no.
Okay, tutulak natin.
Ganda.
Kailangan itulak to. Pero wag na.
Tulak ba?
Andar yan mamaya.
Andar mamaya.
Painitin lang natin.
Ah, kasi, kasi vintage kasi twenty twenty-four eh, no?
Gagaganon ng susi niyan eh. Oo. Gaganon lang yung susi niya, no?
Oh, parang, oh, ganda nga ng tunog eh, no? Parang ano yung pa-muffler ko pag ano, pag sa vintage.
Start yan. Oo, pag...
Ganun ano?
Oo, maganda to. Ay, busina niya, no?
Pwede na yan, sir.
Tingnan busina na, no? Tutunog yung busina niyan.
Oo nga, sir. Yan, okay na yan, sir. Kunin ko na.
Okay na yan.
Maganda, maganda na yung ano mo sa akin. Yung pag, yung performance, ang ganda.
Ayos na yan. Ganda.
Para saan yung kaya nito, sir? Wala lang to.
Ha? Ano yan?
Pag nagsampay yung damit ba?
Hindi, ano yan? Lagayin mo. Halimbawa, kapag malakas yung hangin, ibaba mo lang yan.
Ah, windshield.
Oo. Para ano yan eh.
Yan yung windshield niya.
Oo, yung windshield niyan.
Ang aangas niya na.
Pang ano yan eh. Baka kasi pag may may kahoy, humampas, at least may ano to. Di basta-basta mababasag, oh.
O sige, sige. O sige, sige, sir.
Oo, di basta-basta mababasag.
Kukunin ko na yan, sir. Ganda.
Okay na to?
O, okay na. Sarado mo na.
Tama, tama, tama yan.
Ganda, sir. Sir, sa mga ano dyan, sa mga gustong bumili rito, anong pangalan ng page nyo, sir?
So, ha?
Kalimutan ko na sa page nyo.
ValGer Vlogs.
ValGer Vlogs pala, yan, oh.
ValGer Vlogs.
Bagong-bago Raptor twenty twenty-four.
ValGer Vlogs. Oo. Tsaka maganda to.
Hmm? Di pa nagamit yan, sir?
Tsaka ito, hindi pa. Tignan mo yung ano niyan, leather seat.
Bago. Igo nga, no, bago ah.
Oh, leather seat. Leather seat, oh.
Oo nga, no.
Kita mo yan, oh.
Ganda, ganda, oh.
Oh.
Eh, kukunin ko na yan, sir.
Yung salamin niyan, hindi ikot yan, three sixty.
Oo nga, no. Ang ganda yun, sir.
Parap yan.
Kakaiba yan, ah.
Oh. Pwede ganyan, oh.
Eh, bagong Raptor kasi, no?
Raptors nyo, twenty twenty-four.
Sige, kukunin ko na yan, sir. Sige, sir.
Kunin mo na to.
Kukunin ko na yan. Sa mga followers ng ValGer Vlogs yan. Punta kayo ito, punta yung daming bento. Next time, sir, anong bebenta nyo, sir? Ay, abangan ko lang sa ano.
Next time yung ano naman. Ab- abangan mo rin sa post ko sa page.
Kasi mga mga, mga, may mga pala kayo doon na matitibay.
Pala, kaldero.
Kasi iba, sir, bumili, bumili ako ng sasakyan ganyan, Raptor na ganito.
Meron pa kami yung ano eh. Oh.
Pangit. Pag, pagdaan niya, bigla na flat, nasira.
Ay, ito. Ito, pag idaan mo kahit saan yan, hindi mo pa-flat yan kahit yung malalaking pako.
Hindi mga flat yan. Oh.
O kahit idaan mo sa mga pako, malalaki yan.
Sige, kunin ko na yan. Sige, sir.
Di ba pala? Tsaka ito, kahit banggain ka ng ano yan, yung, yung sasakyan.
Sige, sir, kunin na. Usap na tayo sa mga papers niya, sir.
O sige, o, yung mga papers.
Kukunin ko na yan. Oh, pero idol na idol, idol na idol kita, sir.
Yung papers, palalamove ko na lang din.
Dami na bumibili sa'yo eh.
Uy, tama-tama. Ano na yun eh, yung views ko yung huling ano, yung binenta ko.
Yung benta mo? Ang dami.
Umabot ng two million views. Ano lang yun, three minutes.
Oh, dami yun. Sige, sir, kunin ko Raptor, ano, Raptor twenty twenty-four vintage, no?
Raptor twenty twenty-four, vintage yan.
Ganda, oh.
Ganda yan, ganda yan.
Ang angas, oh.
Yung mga ano niyan.
Oh, parang walang pasira, sir, eh, no?
Solid yan, solid yan.
Sulit talaga.
Solid yan. Tingnan mo to, oh. Tingnan mo yung pababa. Videohan mo to.
Sige, sir. Abangan ko lang, sir, yung mga sa post mo sa page mo ulit.
Okay na.
Kukunin, pero kukunin ko na yan, sir, Raptor.
Kunin mo na to ngayon. O, ito susi.
Oh. Oh, <laughs> susi na ko.
Yung, yung, yung papel.
Ang dami. Ang dami susi na to, sir, ah. Pwede, pwede lahat yan gamit yan, no?
Ano yan kasi? Ito lahat to gamit sa mga toolbox, yung radiator.
Pero, pero, pero pwede, pwede sa susiyan lahat.
Lahat yan, lahat yan pwede yan.
Ganda, sir. Bagong-bago talaga, no?
Pwede lahat susi yan. Dalawa yan, duplicate niya kasi, duplicate.
Oo. Yeah, twenty twenty-four. May kina ako.
twenty twenty-four.
May sasakyan, no? Raptor, oh.
Yan.
Sir, salamat, sir, ah.
Oh.
Thank you, sir. Sa usap lang tayo, sir, sa papers mo.
Nauwi mo na yan mga yan. O sige.
Sir, salamat, sir.
Sir, salamat. Okay, okay.
Thank you.
Okay.
Tara.
Sige.